Hello mga sir. Ayan, sniper naman yung ating ito troubleshoot kasi ang problema nito mga sir ay parts sa makina. Ayan, mapapansin nyo, iba yung video natin. Dito ako sa kabilang shop sa Agoo, La Union. Address po nito mga sir ay ano ba ito, San Joaquin? Ayan, dito ako ngayon sa Agoo, La Union. Address dito, San Joaquin. San Joaquin Norte, Agoo, La Union. At makikita niyo yung katapat nito or katabi yung Bakalyero. Tapat siya ng van, Premium Bikes. At ang issue nito mga sir, i-try mo nga munang paandarin para ma-check natin. Issue nito sa part ng makina, maingay. Maingay yung makina. Wala na siyang push start, kick start na lang. Ayan, mapapansin niyo yung tunog ng makina. Ayan, tapos pirit natin ng konti. Yan yung tunog ng kanyang makina. Patayin natin kasi kakalasin natin para hindi na uminit. Yan, natanong ko kaagad doon sa may-ari nito mga sir kung may history ba siya ng natuyo ng langis. At oo, sabi niya, napabayaan niya sa langis. Mapapansin niyo yung motor ni sir, makinis pa. Yan, pabayaan sa langis. Kaya kapag kaganyan, napabayaan sa langis mga sir, tatamaan si block kasi natanong ko na rin. At siya na rin mismo sa kay sir nang galing na umuusok na rin daw yung kanyang motor. Kaya natanong ko yung may history na natuyo ng langis. At ayun nga. Kaya kapag kaganito mga sir, ang unang tatamaan dyan, yung rocker arm, block, piston, piston ring. Pati nga yung tensioner, maradamay. Ngayon, ang gusto niyang mangyari ay i-adjust lang muna natin ng konti dahil wala pang budget si sir. At change oil, yun lang muna daw yung gagawin. Tapos itutupalo na lang sa sunod na linggo kapag may budget na siya. Pero nag-order na siya ng pisa sa atin. Kaya i-orderan ko siya ng block, piston, piston ring, tapos rocker arm. At ngayon, para malaman natin kung tama yung pagkaka-quotation ko or yung mga pisang damage, kailangan natin ma-check at makita na rin natin kung ano yung posibleng masisira kapag natuyo ng langis. Kaya tatanggalin natin yung bearings. Side by side, tatanggalin natin. At si Kapiling ang ano niyan, ang gagawa naman mga sir.
Bali, shortcut na natin. Tanggal, ano, hindi ko na isasama yung pagtanggal ng flarings. Madali lang man tong tanggalin mga sir. Basta matanggal mo yung tornilyo, sa ibabaw, pwede mo matanggal to side by side. Ito na mga sir, tanggalan natin yung flarings niya. At lalapitan na natin. Ayan. Kapag once na nag-tune up tayo mga sir, matik na tatanggalin natin yung flarings. Kasi dito tayo mag-a-adjust ng valve clearance. Check din natin yung kanyang tensioner. Kaya isa rin yan sa mga tinatanggal natin yung flarings para madukot din natin. At ito na nga, kalbo na nga yung tornilyo niya. Siguro sa kaka-patch up, patch up. At magchi-change oil din siya ngayon. Kaya tanggalin muna natin tong cylinder head cover. 8 mm yung mga tornilyo niya. Para ma-check na natin. Diyan din natin makikita kung itim, sinyalis na nagbabawas ng langis. Eh, medyo maingay yung background natin mga sir dahil nasa tabi tayo ng kalsada. Ito mga sir, tanggal natin yung radiator or nilis natin. Para matanggal natin yung isang tornilyo na medyo pudpud na. Medyo ginamitan natin ng sakit. Kapag yung close wrench lang yung ginamit natin, hindi kakayanin sa sobrang tigas. Kaya tinanggal natin to para maipasok natin yung ratchet natin maliit. Ayan, tatanggalin natin yung tornilyo, tapos ililiis na natin yung cover niya para makita na natin yung pinaka loob nito. Ito yung tornilyo niya, pare-parehas lang po yan mga sir. Yung size. Yung sa gitna, mayroong siyang copper washer para hindi mag-leak. Ayan. Masyadong maluwag yung ano. Eh, okay naman tong ano niya. Kaso umuusok-usok na rin. Ayan, iilaw natin. Kapag once na ganyan na yung itsura niyan, ayan o, matic po yan na sira na yung rocker arm at nag-stack up na rin yung kanyang roller. Ito. Kapag ginagalaw mo niyan, dapat umiikot yan na parang ganito. I-top dead mo nga muna. Tinop dead mo na.
Yan. Medyo malaki yung play ng ano, intake natin. Ikutin mo nga yung kick. Yan. Ikutin mo. Hindi siya tulad ng ibang ano, motor na may pihitan dito. Kailangan pang tanggalin yung water pump para maikot lang natin yung ibabaw. Kaso, pag tinanggal natin yan, medyo wala tayong gasket. Sige, ikot mo.
Ini.
Dahan-dahan. Op, dahan-dahan, sige pa. Dahan-dahan lang. Op, isa pa. Medyo, op, tama na. Yan. Pag gumalaw na to, gumalaw na to, okay na yan. Yung isa, yan, dapat yung roller na to, ayan, dapat gumagalaw yan. Okay yung exhaust, yung intake ang may problema. Nag-stack up na to. Ayan o. Yan. Kaya obligado, kailangan itong palitan na. Kapag hindi niya to pinalitan, kapag itong roller na to hindi gumagalaw, ang sisirain naman yan, yung camshaft natin mga sir. Sisirain niya yan. Yan, luwag nito. Yan. Kaya kada change oil niya, palagi siyang nagpapa valve clearance. Kaya matic, adjust muna natin. Kasi totally nga wala pa daw siyang budget ngayon. Yan ang request niya, i-adjust na muna. Siyempre, hindi naman tayo pwedeng masunod. Yung mismong may-ari ang masusunod, hindi tayo. Yan, gagawin lang natin kung ano yung sinabi. Tapos i-check na rin namin yung kanyang tensioner. Pero yung tensioner niya mga sir na kapag ganung tunog at na-confirm natin kaagad na ito yung may problema, yan yung unang-unang ibibilihan or yan lang yung ibibilihan natin. Kasi ito, nare-repair naman yan. Okay, adjust natin. Siyempre, kapag ka mag adjust tayo ng valve clearance sa sniper, dito nyo makikita yung ano, ito yung sukat. Intake 0.10 tapos 0.14 yung mm niya. Pwede kang mag-adjust ng 10 hanggang 14. Huwag lang lalagpas ng 15, ganon. Ganon din sa exhaust. Yan, may cold siya. 20 hanggang 24 mm naman. Kaya isusukat lang natin dyan ay 20. 10 saka 20 ang isusukat mo dyan. 10 saka 20. Yan, 10 yung ano, 10 yung intake. Ayan. Oo, 20 sa kabila. Pero susukatan mo yung kabila kung ano, pati na ko ng feeler gauge. Yan. Feeler gauge natin ay 0.10. Yan, masyadong maluwag to. Okay, huwag mo galawin.
Ayan, masyadong maluwag yan mga sir. Kaya i-adjust mo, saktong-sakto yan sa 10. Sukat natin kung tama na. Ayan, mapapansin nyo, ayan. Halos lubog na lubog na kasi naka ilang adjust na. Kada mag-change oil, pinapagalaw niya lagi yan. Dahil umiingay sa loob ng ilang araw, bilis maingay, umingay. Dahil dyan, ang sinisira niyan yung camshaft. Kaya matik pati camshaft yan. Kasama sa papalitan. Ayan, sakto na yung sukat natin. 10. Ganon din sa kabila. Tatahimik siya, kaso mga ilang araw lang ito mga sir. Kaya obligado, kailangan ano. Ayan, sakto. Okay, balik mo na. Dahil yun lang din naman ang gumalaw mga sir. Kung mapapansin nyo, ang intake dapat, itong pihitan natin dapat mataas yan. Yung exhaust dapat ang mas mababa dyan. Kasi sira na. Okay, balik na natin. Tapos testing natin paandarin. At ayan, okay naman, goods yung tensioner niya. Talagang dito lang yung nagkakaroon or maingay dito lang. Kaya testing natin paandarin. Tapos after na magawa natin to at pumunta yung may-ari, sasabihin ko sa kanya yung mga bibili niya. Kaya sabi ko na ito kanina, iulit ko ulit kasi lalaki yung gagastusin niya rito kapag ka hinayaan niya pa na ganito yung mangyayari o yung ganito yung tunog niyang motor niya. Okay, binalik muna natin. Tapos testing natin kung nabawasan siya ng konti. Pero hindi mawawala yung tunog ng mga sir, mabawasan lang natin ng konti. Okay. Ayan, nabawasan na siya ng konti. Kaso meron pa rin, andun pa rin yung sounds. Kasi mayroong pisang papalitan. Kaya, i-change oil muna daw yan. Ayan, hindi pa rin yan mawawala mga sir hanggat hindi tayo nagpapalit ng pisa. Kaya dapat magpapalit tayo. Yan lang kasi yung request ng may-ari. Eh, wala tayong magagawa doon kasi siya ang magde-decide. Kaya change oil lang natin. At least, sinabihan ko na lang din siya na kailangan niyang palitan kaagad yan dahil lalaki lang yung gagastusin niya kapag ka pinabayaan niya. Ayan. Babalik na natin yung flarings niya. Saka papalitan natin ng langis. Tignan din natin langis kung ano yung langis niya. Kung langis pa rin ba or putik na. Ayan na yung langis niya. Ayan, sobrang itim na.
Daig pa yung pusit. Ang langis na ilalagay natin dyan, dahil declutch ito, yung ilalagay nating langis, yung Voyager na MPX4L. Isa rin ito sa ginagamit ko sa CBR ko. Ito yung ano, synthetic blend. At mayroon din tayong ito, high-tech booster. Yan, medyo mataas ang presyo nito. Tapos ito naman yung mga papang scooter. At ito yung pang declutch. Yan ang ilalagay natin dito. Kahit anong ano, kahit anong motor pwede yan mga sir.